Hello mga guys, mayong udto sa tanan. Sinabawan tayo ng buto-buto ng baboy. Ayan, pata. Ayan. Pata ng baboy. Ilagyan natin ng patatas. Ayan. Ginisa muna natin sa bawang sibuyas at luya. Ayan. Tapos patatas. Maya-maya ilalagay natin yung pitsay natin na imported. Ay, medyo pinalambot ko siya ng mga 1 hour siguro. Ay, medyo malambot na siya. Ayan. Yung hindi yung buto ha, yung laman. <laughs> Kasi yung buto kahit ilang taon pa niya hindi ilalambot talaga yan. Ayan. May ilalagay natin yung pitsay. Shout out dyan kay Bailio, Bay Tindoy Channel, Rexman TV, Nanay Uwa, Madam Ting, Ma'am Noli Ramos, ayan, Boss GBR, sa lahat nating mga ka-YouTuber dyan. Sinabawan tayo, Bailio, ng LME. Sinabawan tayo ng buto-buto ng baboy. Yan, may ilagay natin yung pitsay natin. Nalambot na yung ano. Ayun. Ilalagay natin yung pitsay. Ayan. Ayan, lagyan natin ng asin.
Dinala ko yung galing sa Cebu.
Hindi mo kinain?
Hindi, sabi ko na Lagay sa 2026 pa.